Magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at welcome back dito po sa P N R. At ito nga mga kababayan, nasa thumbnail po natin, itinuro ni Acop. Nako po, lahat suspindido na. Nako, nagmamalinis lang kayo. Kongreso umamin na. Yan mga kababayan, patungkol po riyan ang ating aalamin at bibigyan ng komento ngayong araw na ito. At dahil nga po riyan, ito mga kababayan, i-share din po natin ang balitang ito mula po sa Inquirer dot net. Nako, itong si uh, Antipolo second District Representative Romeo Acop, mga kababayan, ay itinuro nga itong si former President Duterte, no, na nauugnay sa tinatawag niyang Grand Criminal Enterprise. Nako, ha? Nagmamalinis po itong si Acop, ha, mga kababayan, at mukhang uh, feeling niya dito sa kanyang statement ay hero, no? Ha? Feeling niya bayani siya pag ginawa niya ito, no? Well, uh, I think reverse po, no, ang uh, perception sa iyo ng taong bayan. Ha? Kapag sinabi mong nalink, nililink mo si uh, former President Duterte sa krimi, sa sinasabi mong uh, ano yung sinasabi niya, Grand uh, Criminal Enterprise, nako, isa lang po ang masasabi ng taong bayan niya diyan, okay? Nga? Hi, kung kung feeling mo bayani ka, nako, feeling po ng taong bayan ay trahidor ka. Opo, yun ang uh, ano natin dyan eh, yung po yung uh, opinion ko dyan. Trahidor po itong si Acop kung ganyan ang kanyang pananaw sa ginawa po ni former President Duterte. Mamaya mga kababayan, bigyan po natin ng reaksyon yan. At eto pa, Vice President Sara Duterte, nako, ha? Gustong mag-hire ng private uh, security, no? Dahil sa kawalang tiwala sa military. Hmm? Nako po. Ay dapat lang siguro mga kababayan, no? Kasi <laughs> mukhang uh, tatrahidorin din ng ano eh, ng military itong si Vice President Sara Duterte. So mamaya mga kababayan, bigyan po natin ng reaksyon yan. At eto na nga, unahin na po natin itong patungkol kay uh, Acop, no? Ito po mga kababayan ang kanyang statement. Basahin ko po sa inyo. Sabi niya po, let us not forget that countless lives were lost in the war on drugs. thirty thousand according to data. Nako, napakarami, no? thirty thousand. Lahat, itong tanong ko dyan, uh, Congressman Acop, no? Lahat ba ng thirty thousand na yan ay uh, si former President Duterte ang may kagagawan? Hmm. Diba? We have heard from the families of the victims of this campaign Many of to whom, according to the former President Duterte, were considered collateral damage. Uh, shit happens, as Senator Bato de la Rosa put it. Mm-hmm. Ito, ito pong naka-highlight na black mga kababayan, ito pong sabi niya. Hmm, sabi niya pa po, eh, ladies and gentlemen, the Quad Committee has started to uncover the grand criminal enterprise. And it would seem that uh, at the center of it is the former President Duterte. No? Nako, pag sinabi pong center of it, mga kababayan, parang sinabi mo ng si former President Duterte ang mastermind. Di ba? This is incredibly painful, no? Painful. Because all of us were deceived. Nako, talaga ba? Ha? Nabudol daw silang lahat mga kababayan. Eh, mukhang mas nabudol nga po kami ngayon sa administrasyon ni former, ni, former, ni President Bongbong Marcos Junior Eh. Acop, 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 no? Ito lang, napansin ko lang ha, kasabay ng kanyang pagsasalita dito ngayon ay ang pag-approve, no, ng twenty twenty-five budget na kung saan nandun rin yung A K A P. Ha? Ano, may malaki ba ang bigayan sa A K A P? Hmm? Kapag ikaw ay nagsalita? Ha? Bakit nung ano hindi mo sinabi ito? Bakit ngayon ka lang nagsalita na ganito? Di ba? Nung nandyan si former President Duterte, hindi mo sinabi yan. No? Bakit? Nahihiya ka bang sabihin na ikaw ay nagsisinungaling? Hindi. Diretsuhan lang tayo mga kababayan. Total, <laughs> opinion lang ng naman natin to, di ba? Pero itong mga congressman, mga kababayan, eto ha, kung talagang totoo yan, eto na lang, kung talagang totoo yan na sinasabi mong si former president ang sentro, no? Ha, ng sinasabi mong grand criminal enterprise, kung talagang siya po ang utak ng sinasabi mong grand criminal enterprise, hinahamon ka po ng taong bayan na makasuhan mo po, no, si former President Duterte. At sana'y maipakulong mo at mayroon kang mga matitibay na ebidensya. Kasi kung hindi mga kababayan, baka kainin mo yung sinasabi mo, no? Alam naman po natin papalapit ng eleksyon, wala na kayong dapat sirain pa sa mga Duterte kasi si matagal nyo nang sinisira, no? Hanggang ngayon sinisira nyo pa rin. Bakit? Sagabal ba ang mga Duterte sa mga gagawin ninyo? Ha, Congressman Acop? Dati eh, mga kababayan, hahanap po ako. Ha? Hahanap po ako ng video or something na statement ni Congressman Acop nung panahon ni former President Duterte kung ano po ang kanyang sinasabi noon. Baka kasi, no? I think ganun eh. Ha? Agree din ito sa ginagawa ni uh, former President Duterte na war on drugs eh. Like Barbers, di ba? Si Barbers talagang uh, ah, dahil nga po siya ang ano eh, siya ang chairman ng Committee on Dangerous Drugs.
Pero mga kababayan, no? An- ano pong masasabi niyo dito kay Congressman Acop? Ha? Tama ba itong sinasabi niya na si former President Duterte ang center ng Grand Criminal Enterprise? At yun ang uh, kanilang natuklasan daw. Ha? Natuklasan nila na si President Duterte ang uh, utak. Anong sinasabi mong utak? Well, anyway, mga kababayan, sana lang mapatunayan po nila yan sa korte at hindi lang dyan sa, ano, sa kamara. Kasi alam naman po natin yung kamara, no? Kumbaga, yan po ang baluarte nila. Kahit anong sabihin nila dyan, tama. Ha? Kahit maging mali man yan, tama pa rin, mga kababayan. Mm-hmm. So, ano pong inyong opinion dyan? I-comment nyo na lang po. Nakakabwisit. <laughs> Acop ka. Yeah. Ah, biruin mo, sabihin nga si President Duterte ang utak, no? Ng lahat-lahat na nangyari sa Pilipinas. Na kung siya man po ang utak, nagpapasalamat po kami. Ha? Kay former President Duterte, kung siya man po ang utak, palakan, palakpakan po natin. Kasi ano, bakit? Ha? Eh, sa kanya lang po tayo nakaramdam ng uh, safety, no? Security, at pag, uh, pagprogreso ng ating bansa. No? Through what? Through build, build, build program. Mm-hmm. Part- partida pa, may pandemic pa noon. Ngayon, walang pandemic. Ay, nako, huwag na natin pag-usapan yan kasi baka matusta lang sila. Di ba? Hmm. Anyway, mga kababayan, ito naman si, si uh, Vice President Sara Duterte. Ito pong balita. Oh. Sara Duterte, wala nang Vice, no? <laughs> Sara Duterte na lang. Vice President Sara Duterte eyes hiring of private security due distrust in military. Nako mga kababayan, anong masasabi nyo dyan? Ang masasabi ko lang po, kung mag-hire man po si uh, excuse me po, si Vice President Sara Duterte ng uh, security, I think kunin niyo na lang po yung ino-offer ng uh, M N L F, no? Na sila, sila na lang po ang magbantay kay Vice President Sara Duterte. Kasi mas may tiwala patuloy tayo ngayon sa mga taga Mindanao, no? Na gawing security ni former uh, ni uh, Vice President Sara Duterte kaysa po dito sa military, no? Doon talagang makikita mo talaga ang loyalty. Ha? Hindi po sila tumitingin sa politiko, bagkus ay tinitingnan po nila, no? Yung tama, ha? Sa mali. Eh ngayon mga kababayan, mukhang yung military natin, uh, uh, ano na sila, hindi na po sila non-partisan, no? May kinikilingan, uh, may talagang may kinikilingan sila, di ba, sa Constitution and the uh, Filipino people. Uh, not to the politicians, pero hindi ako naniniwalang hindi sa politicians yan mag ano, mga kababayan, mag, uh, magkampe, no? Eh nakikita naman natin ngayon. Hmm. So anong masasabi niyo dyan mga kababayan dito po sa uh, planong pagkuha ng private security ni Vice President Sara Duterte? Uh, sang-ayon ba kayo? Or tumututol kayo? Dapat bang uh, military pa rin ang kunin ni Vice President Sara Duterte? Or uh, iba na lang? Gaya nga ng sabi niya, iba na lang eh, private na lang. Mm-hmm. O yan mga kababayan, ano pong inyong reaksyon, opinion, i-comment nyo na lang po at eto na. Sama-sama at sabay-sabay po natin pakinggan to. Eto na po.
Ito ang breaking news ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Sadya talagang ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw at walang baho ang hindi aalingasaw. Matapos ang pag-cite and contempt ng di umano'y convicted sa kasong child abuse na si A C T Teacher Party List Representative France Castro sa Chief of Staff ng Vice President na si Attorney Zuleika Lopez at sa di umano'y panggigipit sa kanila ng mga mambabatas at ng administrasyon ngayon. Vice President Sara Duterte, walang prenong inilabas ang lahat ng baho ng House Speaker na si Martin Romualdez. Ito ang balitang hindi di umano nilalabas ng mainstream media, ngunit viral at pinag-uusapan na ngayon sa mundo ng social media matapos isa-isahin ng pangalawang pangulo ang tila kawalang hiyaan raw ng liderato ng Kongreso na si Speaker Martin Romualdez. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas updated ka palalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, matapos sa mga nangyaring panggigipit sa Vice President at sa tauhan ng Office of the Vice President na si Attorney Zuleika Lopez, ng House of Representatives at ng administrasyon ngayon na kahit na pinagkukumpiskan na ang mga cellphone di umano ni Attorney Lopez at ng kanyang assistant ay mabuti na lang ay may laptop pa na naiwan na siyang ginamit ng Vice President Sara Duterte na mag-live video sa kasalukuyang estado nila sa batasan na siyang nagugulat ng sambayanan ng Pilipino. Hindi na nakapagtimpi at sumabog na sa galit ang pangalawang pangulo at walang takot at tahasan niyang sinabi at iniisa-isa nito ang pagnanakaw na nasabing representative ng Tacloban City kung saan di umano ay hindi raw ito nakontento at talagang sadyang masiba dahil pati raw ang bawal na gamot at smuggling pinasok na di umano ng naturang speaker. Ito ang isa sa mga nakakagulat na revelasyon ng pangalawang pangulo na si Sara Duterte na kung saan hindi na talaga nakapagpigil at talagang inulan na ng mura ang House Speaker na si Martin Romualdez dahil bukod raw sa di umano ay tila iligal na ginagawa nito, pati daw ang pera ng taong bayan ay ibinubulsa na nito na ayon pa sa Vice Presidente na may rason na mas kinamumuhian na ngayon at isinusumpa na di umano ng maraming Pilipino na kahit pagmudmuran daw di umano ng pera o ayuda ni Romualdez ang mga Pilipino ay kahit kailan hindi di umano ito mananalo bilang presidente.
Matapos mabulgar di umano ito'y sangkot sa mga transaksyon sa bawal na gamot at smuggling sa ating bansa. Kaya't huwag na magtataka ang mga tao kung bakit hanggang ngayon ay talamak at naglipana pa rin ang mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot at mga nagbebenta nito. Ang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, Martin Romualdez, hindi mo mandato ang personal na magbigay ng pera at ayuda sa publiko dahil mayroong D S W D na siyang may tungkulin sa pagbibigay ayuda. Iyan ang ginagawa mo, Martin Romualdez, ay isang pampolitikong hakbang upang masabi ng bayan ikaw ay matulungin. Pero ang totoo ay balat kayo lang. Pera din ng Pilipinas ang iyong ipinamimigay. Kaya walang utang na loob ang tao sa iyo. We pray for Sara. God protect her all the time, protect our country from evil people. Because of money, they buy principles. If may they paid honor, integrity, and moral of some government officials. May God, how is the Philippines ruled by evil? Kung totoo yan, siya ang dapat imbestigahan. Siya ang umuubos sa pera ng Pinas, tapos pinapahid niya sa iba. Siya ang nagpapahirap sa sambayanan. I love Duterte forever. Kahit sinong mabait, kapag inaabuso ng sobra, doon ka nagiging matapang. Nakapagmura, nakakapagmura din ako pag ako'y inabuso. Salamat V P Inday Sara. Nakasubaybay ako lagi. Kahit anong mangyari, Solid Duterte ang lahat ng taga Mindanao. We love Duterte. We are support no way Marcos administration. Ibulgar mo yan lahat para malaman ng taong bayan. We pray for the safety and protection of V P Sara at Attorney Lopez. God bless. End quote. At
The speaker is the one who spearheaded this or funded this initiative. I will probably request him to step down. Pero kung hindi po siya naman, bakit hindi po natin kinonsentrate kay Anthony Abad? Siya po yung bida dito eh. Siya po ang pinakasentro nito. Siya ang nagsasabi dito na pinaliwanag niya sa tao. Nagsabi po ng mga tao, we fully understand the rationale of this proposition. We fully understand the consequences, the effects, and the advantages of this proposition. Gusto nating malaman, talaga bang ginawa niya single-handedly or do et al ito? But to undertake and to mobilize an undertaking nationwide, to be able to get at least eight million votes. Kaya po ba ng isang tao? Why don't we begin with Anthony Abad? Who is he? Anthony Abad, based on uh, the Google, Madam Chair, specializes in international trade law.
Yeah.
He has been in legal practice for seventeen years, and he is at present an independent advisor of the Philippine Senate.
May, may I know, uh, Madam Chair, from, uh, kung, kung sino, sino sa Senado?
Nasa Google po. At nakalagay din po sa Google, he, he took his oath before the office of Senator Aquilino Pimentel. Nasa Google po. Kaya kailangan po nating makita lahat eh. Sa Google po yan.
I was also shown that picture pero hindi ko ma-date eh. Mukhang bata pa kami noon eh. So, <laughs> so must have been uh, years ago. And if we are talking about this, that if he is also that Anthony Abad uh, named in the signature sheet, so we are assuming a lot of things. Pero right now, he's not uh, a consultant of my office. But uh, uh, so pa, kailangan pas- pasiputin natin itong Anthony, Attorney Anthony A. Abad. So, yes.
Triple A, Attorney Anthony A.
Uh, so para malaman po natin.
Abad.
And uh, if that person uh, uh, seen in the picture taking an, an oath before me, if he will admit that he is the one, then uh, we're talking about the same person. No? But uh, he's not a consultant of my office, so I don't think he's also a consultant of, of the Senate. Wala. Yes. So maybe that was siguro part of his biodata. Siguro once upon a time, baka nangyari yon. So, and then, uh, since andito na rin tayo sa topic na ito, the burden is all with the attorney Anthony A.
Uh, well,
Abad because no other lawyer can file that petition and claim that he is he or she is under that et al. <laughs> Hindi po pwede yun. So it's only uh, if the if the signatures are genuine and real and then freely uh, given, it is only this attorney, Anthony A. Abad, whom they have authorized to file the petition. No person, no, no lawyer can claim to be et al. Kasi hindi siya pinangalanan. So that's my that's my theory. Kaya we really, I agree with Congressman Marcoleta, we really have to identify who is. Pero ko medyo common name kasi yan, there might be more than one uh, Anthony A. Abad who happens also to be a lawyer. So we need to look for this person.
ye- yes, Senator, but we can start, we can start with him.
Yes.
This is an A four sheet of paper.
That's right.
ten signatories per sheet. If Anthony Abad is out to get eight million votes to satisfy the threshold of eight million, this is the requisite of the People's Initiative, he will need eight hundred thousand pieces of this A sheet. Nakita ko po yung pinag... Nakakuha ko ng isang ream nito. This paper was imported from Indonesia. This is seventy G S M. I want to ask Anthony Abad. Kinuwenta ko po kung magkano eh. Siguro about one thousand five hundred something reams. Half a million pesos, ito pala mong papel. Ipiprint mo ito, palagay mo na lang dalawang piso.
eight hundred thousand seats, that one point six million plus five hundred, that's about two million. Saan niya kinuha ni Anthony Abad? Maybe we can ask questions directly from this guy. Hindi yung mga nakatakip ang mukha. They're so brave enough not to be able to expose their, their faces in the public. I'm sorry, Mister Senate President, but I read your, your rules on evidence. If the substantive rights of people affected in this hearing, they should also be protected. How can we, for example, confront the accusers if they are all masked? Hindi po ganito. I am not defending the Speaker of the House of Representatives. I will repeat this. If this, if this investigation will find out na siya po ang nagpondo, I will politely ask him to step down.
So yan mga kababayan, ano pong inyong opinion, reaksyon patungkol po sa video ito, i-comment lang po sa baba. Para at least alam po natin mga kababayan ang inyong opinion. Maraming maraming salamat po.